Hmm. ka mga kalugi oh daming na Okay na, sir. <laughs> so mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Saloyan, Phase 1, Block 56, Lot Decoms Mental, Davao City. Ayan Oh. Mga kalugit kamusta kayong lahat? Ang customer natin from, taga saan po kayo, sir? Takorong? Takorong City? Ay, taga Takorong ka. Ang saan ba na sa Highway. sir? Nasyonary Week. So mga kalugit ang customer natin from Takorong City. O, di ba? Magpuhulan sa nat. Taga Esperanza. Ay, stay palugan. Ay, kung sa pa, ano, bin? Papila na. Hindi Hindi ka diabetic, sir. Ay, nana. Hmm. Sir, paano sa So mga kalugit, ayan. Nga na, mag-aani siraw. Ay, pagpalimpyo ni mo, nagbanog na. Maulagin na. Relax Sige, napatanggal ko ang lana Sige, mga kalugit O, daming lana, oh Okay na, sir <laughs> So, mga kalugit Punta na kayo sa Sherwin-Ladrido-Saloin Phase 1, Block 56, Lot 6, -6 Decoms, Mental, Davao City Ayan, oh Relax na, Ay na, ang... So mga kalugit, ayan. Nagpalinis na si sir mga kalugit. So namaga daw ang kuko niya. Relax. Hmm. Ang dako. Dagan kay kung i-operahan ka rin ba? Yara na bilhin siya eh. Ang aragay ka ko, dako dako. Dako? Ko? Ay eh, meron nga. Ang laki na naiwan. Bilak sa asa. Bago lang nalimpiyohan. Laki ng koko na iwan. Oh. Nakuha Iba ba, Tell mo, sir. Relax lang, sir. Para makuha. Diba baba ako ang pusher ko. Gaana ko dun. So, yun, 12 years old, gani gina, sir. Kaya gani side by side. Sobra pa kayo ito iya. Ha? Ikaw nga, togoliks ka na. <laughs> Ayan. Ayan.

quoten souvenir souvenir <laughs> oh no wait sir oh. ano man i shout out ang nag-review mo char <laughs> <Try> lang <laughs> ayan may gay mo sir na okay na no Grabe ka mag-a dyan itong imo ha? Oo, oh, dito <coughs> pa si Imo. Mga sakanda dyan ako makalakad. Ang dalawang pa ayon tinira mo sa akin, no? Oh, Jesus. Kalimot na ko, good coffee. Ayan, sir. Okay na, no? Mahawakan na. Kanina hindi mahawakan, no? Ano po siya ilalim lang. Ano yeah. so, sir? Sobra, Jude. Pero wala ka ka palugit. Ayan, wala na. Natuhanik agin na nga 12 years old, sige daw sila pa-opera sa doktor. Nyet sa sirha na sir, pa jud. Ayan. Ayan sir o. Oh. Ayan. Hindi hmm. lang Dapat ano? You know? Ayan. Ayan po. May ganong gina nga tapos beserna na apa. Relax lang sir. Attras ito sir kayo do do pamatiyagan kuno ya yeah, imong itlog nag-ibang e, ano na nag ka doon. Eh sorry ko. Video kuno nandito eh. Oo. Kinao, di ba? Mga So mga ayan, tapos na. Di ba? Kanan naman, baka mamagari yung kanan. Wag ginit. Pati. O, oh, ayan sir, okay na. Maulogin na. Pakuha ka na. Hmm, okay. Okay. Wala ni sakit eh. Wala gas sakit mo. Okay. Ayaw lang. Dali lang <laughs> tapakin. So mga logi tapos na. Ayan. Perfect. Serio, basta, sir, ayaw ba ha? Antod ugma. Gabi. Lagyan natin ng magic sarap na. Hmm. Okay na, sir. May taga Nurala. Ay, taga Nurala. dahil no, last time no. Taga Nurala, nag-anhipo diri para lang mag ano. Bis kami Sakit yapon. Ayan, okay na. Wala na may gitusok. Diba? Oh, perfect mga kalugit.